So isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. So ngayon, panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kabagyo. So ngayon, dahil tanghali na, araw ng linggo. So happy Sunday po sa inyong lahat. So ngayong araw, magagawa tayo ng ulam. So gagawa tayo ng uh, simpleng ulam. Simple pero okay na rin yun. Uh, kahit paano. I-share ko sa iyo yung mga uh, sa i-share ko sa inyo yung mga nalalaman ko rin na pag-style ng pagluluto. Tara, umpisa natin. So by the way pala, uh, dito muna tayo mag-vlog sa mga pagkain kasi dati rin naman na aking trabaho to. So wala na tayo doon sa mga pag-welding kasi medyo nagpahinga muna tayo doon. Dito tayo ngayon sa mga pagkain naman. Dahil ito ay dating trabaho ko. So, ipag- i-continuous lang natin yung lahat ng mga nalalaman ko pagluluto, i-share ko sa inyo. Tara, let's go. Papakita ko sa inyo yung mga uh, ingredient natin. Let's go! Ayan. Ito yung ating baboy, puro laman ang ginamit natin. Ito naman yung ating bawang sibuyas. Yan lang ang gagawin natin. Uh, hiniwa ko na yan. At ito naman yung ating tokwa. Prinied na yan. Na-fried ko na. Ito ngayon ang lulutuin pala natin ay tokwa't baboy. Pero laman siya. Hindi siya, hindi ko nilagyan ng uh, taba kasi medyo, alam mo na, uh, high blood na tayo ngayon. Uh, minus taba na tayo. So hinugasan ko na rin yan. Uh, so magsasalang na tayo ng uh, ating lulutuan. So ang lulutuan pala natin ito, ito yung non-stick. Eh, binili natin yung Elo non-stick. Yan. So dyan tayo magluluto para uh, makikita nyo malaki. Let's go! So magsindi lang muna tayo guys ng ating kalan. Ayan. Ayan oh. So sinindihan natin at nilagyan ko na rin ng mantika yan. Uh, so magigisa tayo guys. Uh, pagkatapos natin igisa, palambutin natin yung baboy. So ngayon guys, magigisa na tayo. Bawang muna. Ayan. So di ko pala tinanggal yung balat kasi ang balat ng bawang nakakapabango pa yan kahit paano. Ayan. Sunod din natin yung sibuyas. Ayun. Ayan o.
So maya-maya ilagay na natin yung uh, ating baboy para lumambot na. Ayan. Kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-share, like, and subscribe at pag-follow ang aking YouTube, ang aking page, ang Josue Buitre page. So, maraming salamat. So, ilagay na natin yung baboy. Ayan, ilagay na natin. Ayan. So, hintayin natin ma gisa na maigi yan bago natin lagyan ng toyo at suka. Parang adubuhin muna natin. So, ngayon, baliktarin na natin. Ayan. So, malapit na yan mag-brown. Ayan. Ayan, iwain na. Haluin muna natin. So, baliktarin natin para pag medyo half cook na yan, lahat na wala nang ganito, uh, parang white na. So, lagyan na natin ng paminta mga sangkap yan. So, ngayon guys, ah, uh, okay na to. Lagyan na natin timpla para bago natin lagyan tubig, timplado na. Una natin ilagay toyo. Yun. Sunod natin ang suka. Yung suka, kaunti lang. Pampabalance lang. Balance lang sa lasa. Hindi talaga katulad ng adobo na marami ang suka. Sunod natin is paminta. Durog. Durog na durog yan. At lagyan rin natin ng kaunting uh, magic sarap. At saka kaunting bitsin. So lagyan rin natin ng oyster sauce. Konti lang. Okay na. Ngayon guys, para lumambot ito, lagyan natin ng uh, tubig para pag natuyo na yung ano, saka natin ilagay yung tokwa. Ayan. Pitchil talaga eh. Para marami.
Ayan o. Ipinapawang ko para pag natuyo yan, sigurado malambot na yan. Takpan natin ng mahiwagang takip. Ayan o. Oh. Again, kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-share, like, and subscribe. At uh, follow na rin ang aking page, ang Jose Buitre page. So maraming salamat. At i-follow nyo na rin ang aking reels sa Facebook. Para naman, baka naman. Ayan. Takpan natin at hihintayin natin na matuyo yung sabaw bago natin haluin ulit. So ngayon guys, ma ano na to, malambot na to. So ilagay na natin yung tokwa. Ayan o. Ilagay na natin. Ayan. So pagkatapos natin ilagay, yan. Hintayin natin ulit na matuyo-tuyo, maglapot-lapot yung ano, mag-stick yung sauce niya para yan susuot na ng susuot na yan sa tokwa. Diba guys? Ah. So hintayin lang muna natin na matuyo yan kasi malambot na yung karne niya. Uh, pa lapot-lapotin natin yung ano, yung sauce niya. Uh, so maglalagay din tayo mamaya ng ano. Ay, di na, di na pala natin lagyan ng sili. Balak kong lagyan, kaya lang may mga bata kasi di. Pag may uh, yung sili naman, depende na lang sa ano nyo. Pag katulad sa amin may bata, so di pwedeng lagyan ng sili, pero masarap po sa may sili. No? Ayan, no? So, maya-maya na lang guys. So ngayon guys, tinitingnan natin. Ayan, malambot na yan, oh. So okay na to. Ah, uh, malapot-lapot na ang sauce niya. Ayan. Ah, yan. So ganyan lang magluto niyan. Tokwa't baboy, simple lang. Filipino style kasi pag Chinese, marami pang mga kailangan na sahog. So pag Filipino style, ganyan lang. Pag Chinese style kasi, kailangan mo ng mushroom, kailangan mo pa ng carrots, kailangan mo pa ng leeks, bell pepper. So yan ang sa Chinese style. So ito, Filipino style lang yan. Ah, kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At paki-follow na rin ang aking page, ang Jose Buitre page. So, maraming salamat. So hanggang dito na lang po mga kabagyo. So maraming salamat sa suporta. At maraming salamat din sa uh, pagtangkilik ng aking munting uh, YouTube channel. So maraming salamat. Hanggang sa muli po.
Bye-bye!